So, ayan, pangalawang day off po natin ngayon. So, saan na yung nagsasabi na lagi akong trabaho ng trabaho dyan? Kaway-kaway naman dyan. <laughs> So ngayon guys, hi! Magandang araw po sa inyo. Pangalawang araw po tayo ngayon ng day off. So, ang aga kong nagising kasi nag-abang ako ng shift. Then, nung nag-apply ako ng shift, ng overtime, kasi pangalawang araw ko na day off, nako po, hindi po ako na-approve. Kasi na-approve po yung more than seniority sa akin. So, kawawa naman po ako, joke. So, ayan, nakapaggawa na po ako ng vlog. So, kung ikaw ay taga-subaybay sa aking YouTube channel, mayroon po akong latest vlog na ginawa. Then, eto, dito tayo sa bahay. Ayun na naman, linis, luto tayo, laba. Tapos, pahinga ng konti. Tapos, bukas, day off ko pa. So, tatlong araw po akong day off ngayon. So, dati-dati, apat na araw ako nagde-day off. Ngayon, tatlong araw akong day off. Ewan ko ba, bakit tatlong araw. Tapos, babalik na ako ng trabaho. Regular ko sa Wednesday. So, baka naman bukas maka-overtime ako. Kasi pangatlong araw ko na bukas na day off na nganga. So, kailangan at least sa day off ko, sana maka-overtime man lang ako para, ano, okay tayo sa mga bayarin. Kasi kung walang overtime, hindi ko kakayanin mabayaran yung mga expenses po namin, mga bills po namin sa monthly. So, ayan, bye!